Andito po ako ngayon andito po ako sa Banawe ngayon. Papagawa ako ng sasakyan kasi mamaya alis ako eh. Ayun, eto na mga kapatid, ito, another fake news na naman ang binitawan ng mga DDS regarding dun sa sinasabi nila na nag-withdraw na nga daw mga kapatid ng suporta ang Armed Forces of the Philippines kay Pangulong Bongbong Marcos regarding nga daw dun sa pinapakalat nila na sinusuportahan daw po ng mga militar. Eh, ito si Rodrigo Roa Duterte. May katotohanan po ba to mga kababayan? Sasagutin po natin yan. Just wait for a minute. Ayan, antay lang natin. Ako, matatawa kayo dito sa mga sasabihin ko. Anyway, andyan. Dito ako sa, ano, dito ay magpagawa ng sasakyan nyo, ha, kay Sir Ruel. Diyan sa Escalta, Exalta. Hello, Tita Lily Ragasa. Ruhiko Aiko. Ayan, from Hawaii. Ayan. May katotohanan ba ito? Well, masasabi ko po sa inyo, mga kababayan, wala pong katotohanan ang mga pinapakalat po nila na sinasabi nila na nag-withdraw na daw po ng suporta kay Pangulong Bongbong Marcos itong mga ating Armed Forces of the Philippines. Wala pong katotohanan yan. Sapagkat ang ating Armed Forces of the Philippines po ay gumigitna lamang at wala pong sinusuportahan na mga aktibidades ng mga Duterte. Ganito po 'yan. Meron po kasing isang vlogger na nagpakita na meron daw pong isang corporal na sumusuporta daw po sa rally nito ni Duterte sa Davao, mga kababayan. Nakakatawa naman po, no? Sana naman po sa mga DDS na nagpapakalat nito, eh tingnan niyo po muna mabuti kung dapat po bang paniwalaan yung nilalabas nila, mga kababayan ko. Tingnan niyo po munang mabuti kung talaga nga po, kasi pwede mong sabihin na nag-placard ka lang na corporal ka, tapos Armed Forces of the Philippines ka. Pwede mong gawin yon, mag-placard ka. Pero ang tanong dito, are you a legitimate army? Yun po ang pinaka-the best sa tanong. Tama po ba ako? Number two, sunod-sunod po ang pagpapakalat nila ngayon na tila po ba sinasamantala nila na wala pong sumasagot sa kanila at naka-break po lahat ng mga influencers na sumasagot doon sa kanilang mga banat. Pwes ako po hindi. Lagi po tayong updated. At isa pa, lagi po tayong nakikinig sa kanilang mga ginagawa. Mata, ika nga nila, para sagutin natin. Number 3, mga kababayan ko, ginagawa po nila ngayon, double time, triple time po ang paninira sa Pangulo para po hindi makasagot, mga kababayan ko. Yan po ang nagiging na nangyayari ngayon. Number 4 na nakikita ko, mga kapatid, ay hindi pa po papayag ang ating sandatahang lakas na kung kailan maayos na po ang ating AFP, eh saka naman po bababuyin ulit ng mga taong ito. Tandaan po ninyo mga kababayan ko, ang nagpataas po ng sahod, salary standardization law ng ating mga kasundaluhan ay hindi po si Duterte, mga kababayan. Yan po ang hindi alam ng mga nakakarami. Hindi po batas ni Duterte ang nakakasakop, ang gumawa ng batas ng salary standardization law ng ating mga sundalo at ng ating mga police uniform personnel. Hindi po si Duterte. Alam niyo po kung sino, mga kababayan. Kaya po hindi po nalalaman ng mga kababayan natin to eh. Kasi they don't know the truth, mga kapatid. Tama ba? Hindi nila alam ang katotohanan. Kaya po tayo naloloko ng mga yan. Ang salary standardization law na pinasapong batas noong panahon pa ng dating Pangulong PNoy, mga kababayan ko, ay ang batas po na sinuportahan ni Trillanes. Hindi po si Duterte ang gumawa niyan, mga kababayan ko. Hindi po si Duterte. Panahon lang po ni Duterte pinirmahan, pero hindi po siya ang nagsabatas, kundi ang dating senador at running for mayor, Sonny Trillanes. Kaya po wala pong katotohanan yung mga sinasabi nila na si Digong daw po ang nagmahal daw po sa ating mga sundalo. Hindi po totoo yun. Kasi kung mahal niya po talaga ang ating mga sundalo, hindi niya po isusubo sa gera, hindi niya po isusubo sa pag-aaklas sa gobyerno ang ating mga sundalo. Dahil ang ating mga soldier dito sa Pilipinas, ang ating mga uniform personnel na matitikas, ay kailangan sila po ay dapat ay nasa gitna at walang pinapanigan. Ngayon po, mga kababayan ko, lantaran na naman po tayo niloloko nitong mga taong ito. Lantaran na naman po tayo niloloko ng mga DDS na nagpapakalat ngayon, mga kababayan ko. Lantaran na po tayo niloloko nitong mga DDS na to na kung kailan, mga kababayan ko, na alam nila na walang sasagot sa kanila, ay saka po sila aatake at magsasalita ng laban sa Pangulo. Ganyan po ang diskarte ng mga DDS. Always updated sa pagbanat pero hindi nila nakikita yung mga ginagawa nila. Ang tanong ko nga eh, hanggang ngayon hindi pa rin nila masagot-sagot. Bakit hindi nyo sagutin yung confidential fund na milyong-milyong piso ang ninanakaw nung pinaglilingkuran nila? Tama po ba ako, mga kababayan? Diba? Yan po ang mariing kong tanong sa kanila. Until now, wala pong makasagot sa mga DDS na to. Bakit po walang makasagot, mga kababayan ko? Takot po sila sa tanong ko, mga kapatid. Even Banat By and Joey and Coco Loco, hindi nila masagot yung tanong ko. Bakit hindi nyo sagutin yung Diba? Na milyong-milyong piso na kinuha sa DepEd at masagot-sagot kung saan napunta at sino yung pumirma. Bakit hindi po nila mailabas, mga kababayan ko? Diba? Until now, wala po silang maipresenta sa amin, mga kapatid. Tama ba? Ngayon, question. Tanong ko sa kanila. Diba? Magaling lang bumana. Magaling lang gumawa ng issue kahit walang ebidensya. Diba? I challenge Tio Moreno also. Sagutin niya ngayon tanong ko. Diba? Bakit hindi nila masagot-sagot? Takot. Diba? Mga hampas lupang DDS na mga mukhang pera. <laughs> Correct. Correct. Yan po ang pinakatanong ko sa kanila, mga kababayan ko. Yan po ang pinakatanong ko. Yan po ang pinaka ano ko sa kanila. So ang kaya nilang gawin, sabihin na nag-aklas na ang AFP, samantalang wala namang silang ebidensya. So ngayon, yung mga tatanga-tanga natin mga kababayan na wala namang alam, nabubudol nila. Tama po ba ako? Ay, maaari po kayong pumanik dito, ha? Pwede po kayong magsalita dito, mga kababayan. Pwede po kayong magsalita dito. Pwede po kayong pumanik dito sa ating channel. Mga kapatid, ito. Comment ko nga doon. Pwede po kayong pumanik, ha? Invite friend request. Ayan, pwede po kayong pumanik dito. Click nyo lang po yung plus button. Pwede po kayong pumanik, mga kapatid. Oh. Pwede po kayong pumanik, ha. Huwag po kayong mahiyang pumanik, mga kababayan. Oh. Pwede po kayong pumanik. Click nyo lang po yung ano, click nyo lang po yung plus button. Meron po diyan yung may person po. Pwede po kayong magsalita. Pwede kasuhan niyang AFP. Jake Franco, hindi naman natin kailangan pagbalingan ng ating AFP eh. Kundi dapat lang natin na itama yung mga sinasabi nila at i-correct yung mga sinasabi nila, mga kababayan. Diba? Gandang hapon, sir. Makulong na wag lang, wag magpatalo. Ano? Gandang hapon, sir. Sana makulong na. Wag magpatalo. Totoo po 'yan. Hello, Mami Piar. Ano si Mami Piar? Lori Ramos, paitama po yun, ma'am. Ano po yun? Yun lang po ang nakikita ko, mga kababayan. Hindi naman po ito basta-basta din. Tama? Nagpapatawa sa ginagawa ng tamang sa sarili niya. Eh, yun na nga ang problema dun eh. 'Di ba? Mga nagbubulag-bulagan ng mga DDS supporter, pera lang lang talaga. Eh, alam niyo naman yun na pera-pera lang talaga sila eh. Alam niyo, ang kailangan lang natin dito, i-correct yung disinformation.
Kasi wala naman pong magwi-withdraw eh. Wala naman po talagang gustong umalis sa pamamahala ng ating Pangulo. In fact, mga kababayan ko, napakarami po ng mga benepisyo ng mga ating uniform personnel ngayon at talaga nga naman, hindi pinababayaan ng ating sandatahang lakas. Mas lalo pa nga po tayong pinalalakas, even the Air Force and Armed Forces of the Philippines. Alam po ni General Brawner kung gaano po kasuportado ng ating Pangulong Bongbong Marcos ang ating sandatahang lakas, even sa ating laban sa West Philippine Sea, mga kababayan ko. Di ba? Yan nga po ang dapat nating ano, paano po magwi-withdraw ang ating armed forces kung ang ating sandatahang lakas, mga kababayan ko, ay tumutulong at gustong-gusto nila na lumalaban tayo at tayo sinusuportahan ng ating gobyerno. So sa tingin niyo po ba, susuportahan po ba ng ating AFP yung tao na gusto iupo ng mga Duterte na wala naman direksyon sa gustong gawin, na mismong pinapaboran ang China? Ay hindi po ganun yun, mga kababayan ko. Ang gusto po ng AFP, lumaban tayo, manindigan tayo sa ating gustong mangyari at ibigay sa atin ang dapat nating makuha bilang Pilipino, lalong-lalo na sa usaping West Philippine Sea. Ano po ba ang gusto nyo? Totoo po ba? Paano, tsaka paano magwi-withdraw yun? Isipin nyo nga kung nakikita nila na ang Pangulo is a very hardworking president, mga kababayan ko. Siyempre, hindi pababayaan ng ating gobyerno yun. Tama ba ako? Mga kapatid, palibasa kasi sila, gusto lang nilang i-divert, mga kababayan ko, yung usapin patungkol dito na sabi nila, nagwi-withdraw na ang suporta ang AFP. Paano nga magwi-withdraw ng suporta ang AFP samantalang papaboran ba ng AFP yung taong gustong-gusto na mapunta ang China ang mamuno sa Pilipinas? <laughs> Di gagawin ng Pilipino yun. Tapos na tayo sa paglaya ng mga Hapon at Amerikano. Papayag pa ba kayo na meron Chinang mamamahala sa atin? Of course, hindi. I know guys, na hindi kayo papayag. Hindi rin kayo papayag na tayo nalilupigin na naman ang ating lahi ng mga dayuhang ito. Diba? Oo. Kaya nga po sabi ko sa inyo, sa tingin niyo po ba papanigan ng mga AFP si Sara Duterte na gustong iupo ng tatay niya? Number one, hindi. Dahil si Sara ay pro-China, mga kababayan ko. Hinding-hindi gagawin nyo. Kaya fake news po yung pinapakalat nila, mga kapatid. Wala rin pong katotohanan na magwi-withdraw ng suporta ang AFP sa ating AFP chief, mga kababayan ko. At sa chief, sa ating Presidente Bongbong Marcos. That's too impossible. Number three, fake news na fake news po sila, ha? Tandaan nyo. Kasi si Duterte daw, kaya daw sinuportahan ng mga sundalo dahil si Duterte nagpataas ng sahod. Hindi, salary standardization law, hindi po yan batas ni Duterte. Batas po yan ni Mayor Sonny Trillanes nung siya po ay senador, mga kababayan. At sa panahon lang ni Duterte pinirmahan, mga kapatid, yan ang hindi nila nalalaman.
Oh. Mukha kayong Duterte, Duterte, hindi nga gumagawa ng batas yan. Si Trillanes ang gumawa ng standardization law ng pagpapataas ng sahod ng mga sundalo. Hindi si Digong. Diyos ko, ano ba, hindi naman si Digong lang ang pumirma. Pero hindi siya nagsabatas niyan. At hindi rin siya naging co-author niyan. Ang main author niyan ay si Sonny Trillanes. Kaya huwag niyo sasabihin si Duterte, Duterte. Diba? Si Duterte yan eh. Duterte ang gumawa niyan, Duterte gumawa niyan. Sige nga. Si Sonny Trillanes ang gumawa ng batas na yan, hindi si Digong. Si Digong, tagapirma lang yan. Utusan lang yan ng taong bayan. No? Utusan lang yan ng taong bayan. Diba? Utusan lang yan si Digong ng taong bayan. Natatrabahador lang natin yan. Kaya wala kayong karapatan na sabihan si Trillanes na ganito, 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 si Duterte na ganito. Tandaan nyo, kung hindi ginawa ng batas ni Trillanes ang standardization law, ang pagpapataas ng sahod ng mga sundalo, hindi naman mapipirmahan ni Duterte yan. Si Trillanes pa rin na nagpasa ng batas sa Senado, kaya nagkaroon ng mataas na sahod ang ating mga sundalo at pulis. Diba? Anong legacy iniwan ni Duterte? Walang iniwan na legacy si Duterte. Wala. Puro problema. Pogo. <laughs> Kaya mga DDS, don't dare me. Guys, hindi nyo ko kaya. Tandaan niyo yan. Hindi nyo ko kaya ang mga Duterte supporter. Maawa kayo sa sarili nyo. Kung patalinuhan lang ang labanan, siguro ang IQ nyo mas mababa pa sa akin. <laughs> Diba? Anyway, mga kababayan ko, this is a 15 minutes live streaming only. At magla-live stream po ako mamaya. Pabiyahe kasi ako pa province ngayon. Nasiraan lang ako dito. Buti na lang dito ako nasiraan. Nandito yung Delta. Ayan. Ayan. Maraming maraming salamat po sa pagbisita sa aking channel. Huwag niyo kakalimutan na mag-like, comment, share, and subscribe dito sa Biyahe ni Koy TV. Okay? Maraming salamat po. Live stream po ako mamaya. Pipilitin ko makapag-live stream kahit nasa daan po ako. Alright? Mga kababayan, maraming maraming salamat po. Ingat po kayo palagi. Ako po si Biyahe ni Koy TV. Sama-sama po tayong babangon muli para sa bagong Pilipinas, mga kababayan. Maraming salamat po.